Okay, uh, magandang umaga po sa inyong lahat. Ang, sa mga customer ko ng R R seven three one Moto Online Shop, shout, shout out sa inyo. Uh, may bumili sa atin kagabi ng, wa, ng isang full set muffler of K L X one fifty. Tsaka twenty-eight millimeter carb na budget meal pero quality from Pampanga kay Sir. Okay, ito yung order ni Sir from Pampanga. Inspect lang natin ulit bago ipa-shipping. Ito yung tambucho. Okay, ito yung full exhaust muffler set pang K L X one fifty. Ito po yung canister, yung mid pipe, tsaka elbow. Hindi kasama, tatlong spring. Tapos, ito yung carb na order ni Sir. Ito yung budget meal pero quality. For only eight fifty pesos. Ito po, one six. Okay, inspect natin yung muffler bago yan, oh. Ayan. Ito po yung canister, ayan. Sa mga tatanong po sound check, wala po tayo sound check at not allowed po mag sound check sa mga brand new mufflers. Kaya ito yung mid pipe. Stainless po ito. Tsaka ito stainless. Ang hindi na po stainless ito sa lahat ng made in Indonesia na mufflers, ito lang po hindi stainless. Ayan. Ito yung spring. Tapos ito naman yung carb. Pantapat po ito sa mga low quality na mga Thailand ngayon. Ito eight fifty lang. Yung low quality na Thailand na mga lumalabas ngayon, three plus. Ito. Ayan. Tapos parehas sa laman loob. Ayan, eight fifty na po ito. Walang damage. Okay, at mag-update na lang po ako mamaya pagka, ano, update na lang po ako pagka open na yung J N T Express. Salamat kay Sir na nag-order kagabi. Kagabi pa lang binayaran na na to. Si Sir ay aking first customer. Pero si Sir, magtiwala po ako. Salamat po, Sir. Hindi na si Sir nagkadalawang isip, hindi na siya nagpa-legit check kung ano-ano. Basta si Sir nagbayad agad. Ay salamat, Sir. Thank you for your trust.
A few hours later.